Kung ghost projects po, hindi po ba it is uh, easier to um, uh, determine po yan at ma- makita kung sino ang accountable and responsible?
Tama po kayo dyan, no? Kasi po pagka ghost projects, eh, ang kumbaga po walang tinayo eh, di ba?
Oo.
Opo.
Kaya po, as far as evidence is concerned, eh, kailangan mo lang ma- ma-verify po ng, we have to go there para makita po kung talaga pong wala. And we have to prepare the, the necessary affidavits or testimonies of those who went there at talagang in-inspect yung, eh, in-inspection yung, ano, no, yung uh, site.
Mm. Mm, mm.
Uh, in that case po, uh, mapapadali po at mapapabilis yung aming mga referrals to the ombudsman dahil napasimple po eh. Ito po yung tinatawag nating low-hanging fruits. No?
Oo.
Opo.
Uh, madali pong ma- ma-prove. But at the same time po, hindi lang po yan, no? Uh, kasi po, uh, so, so, kumbaga, titignan pa rin ho natin yung mga dokumentong involved dyan sa projects. Eh. Like for example, bid docs.
Mm.
Oo.
Sa bidding process po, baka may violation din dyan, no?
Dun pa lang, oo.
Uh, iba naman po yon, no? So, uh, comprehensive pong gagawin natin with regard to these ghost projects also sa aming referral. That kailangan po namin tignan ano pa po yung pwede natin isampal ng mga kaso against these mga individuals na to, no?
Kaso, oo.
Uh, from there po, eh, dahan-dahan po nating machichip yung malaking task na nahinaharap ng I C I. And hopefully po, eh, meron po tayong kahit papano ma- ma- mapanagot ng mga proponents, so to speak, na naririnig po natin kung meron po tayong ebidensya na makukuha.
Mm. Mm. Hmm.